Well, well, well. Good morning mga ka becks. <laughs> Hintayin niyo ako. Bibidyo ko nga kayo eh. Iniwan niyo naman ako. Tapos na kasi kami dun sa kabilang manhole. So, lilipat naman kami dito sa taas naman, sa may Block twenty. Hi, Kalito!
Wala pa si Kyle Mac?
<laughs> Wala pa po eh.
Bakit kaya?
Ang sabi niya ngayon daw siya papasok, eh, wala pa.
Ay, baka mamaya pa yun.
Hindi rin nagre-reply eh.
Wala siguro kasama na ano, baka ang takot maligaw yun ah.
Baka, ewan ko ba doon? <laughs> Sige po.
Sige.
Ayan si Kalito, oh. <laughs> Yan. Dito kami sa Block twenty. Yan. Iniwan nila ako. Ang bagal ko kasi maglakad eh.
Ito lang yung sumak.
Ayan, unahin na yan. Ayan. Tapos repair mo na rin yan, no?
Ano yung sige?
Yan, yung frame na yan. Mm-mm. Tayo nag-ano yan, eh, basag dati eh. Kaya kailangan repairin. Dito tayo sa Block twenty mga ka becks. Yan. Hi, ka becks!
Kabe. Oy, ano, monetize ka na na, nakasahod ka na.
Ayun ang friend ko dito, oh. Ay, naku, wala pa po.
Ano ba yung tinatanong? Hindi ko rin kasi alam yun eh.
Al
Yung sabi mo, magkakaroon ka ng paycheck.
Ayo po sa payout ko sa pay...
Ah, payout?
Oo, dito sa Facebook.
Sa Facebook ka na?
<laughs> Sana pag na ano, process. Ito pala friend ko dito, oh.
I-process, i-process mo.
Yan. Opo. I- ililink pa sa ano, sa tawag doon? Sa PayPal.
Sa PayPal.
Kaso na nagde-decline, ayaw malink.
Oh.
Siguro may kulang pa ako.
Ah, talaga? Ay, sayang.
Mm-mm. Kulang pa siguro ako ng requirement sa ano.
Ano ba mga requirements?
Wala pa po akong tin eh.
P I N I D, P I N number?
O, tin number. Eh, nagpakuha pa po ako.
O, pakuha ka. Madali lang naman yan eh.
Mm-mm. Opo. Eh, baka sana pa dumating sa Friday pa.
Oo. Oh, at least meron kang aasahan. Hindi mo pa na kung magkano yan.
Mm-hmm.
No? Palaki na palaki na yun, no?
Oo nga po eh. Say hi!
Ada?
Siya yung friend ko dito.
Hi!
Oh.
Hello! Naka-vlog ka?
Opo, i-upload ko mamaya.
Uy! <laughs> Uy, alam mo yung garden niya doon, madaming higad.
<laughs> Oh, tsaka yung ano namin daw, yung okra malalaki na po.
Ah, may bunga na? Wala pa?
Hindi, mga ganyan-ganyan pa lang.
Ah, sige. Basta malalaman ko naman yan, ha?
Opo, pag... Ang cute ng doggy, oh, mga ka becks, oh, tignan nyo, oh.
Eh, ako rin.
Galing mo naman. Hindi ko nga alam kung paano pag, pag-send ng stars.
I-click nyo lang po yung may star button po doon sa taas.
Ah, tapos?
Tapos click nyo lang po yon.
Ah,
Tapos magre mag-ano po yun sa GCash.
ah, halimbawa kung magkano.
Opo. Meron po doon isang star, nineteen pesos yata yun.
Ah,
Yung flowers.
ah,
May mga ganun po. May pipilian kayo.
ah, oh, sige. Kasi, saan, saan, saan ako like na, like na ako ng like. Mag-comment sana ako kasi nag-ano kayo.
Opo, pwede po. Miss maganda pa nagko-comment para ano.
Oo.
Yan.
Sige, pero mo naman, nakapag-vlog ka pa sa ganyan, ano.
Opo, andito kasi kami gumagawa sa kabila, oh.
Saan kabila?
Dito po sa may kabila. Dito, sa baba dito.
Ah, oo.
Eh, maglilinis kami ng manhole dyan, so binablog ko na sila.
Oo, tama yun.
<laughs>
Oo, wala namang mawawala, di ba?
Opo.
Mm-mm. Sa susunod, sa kung tapos na dito, punta na kay Naic.
Naic po or Sabela.
Sa Bella, sa Bella ka na lang.
Mm-mm. Panungyanan.
Ganda lang sa Bella eh.
Nakarating na po kayo doon?
Nakita ko lang kasi nga sabi ko nga, kung alam ko lang na una yung Sabela, Sabela ang kinuha namin.
Ah, Miss maganda po doon sa Sabela.
Mas maganda sa Sabela.
Oo.
Malayo nga na siya i-compare dito.
Pero mas maganda unit doon kaysa dito.
Hmm. Lahat kasi dito townhouse.
Oo, doon hindi. Tsaka,
Oo. Sa Pakaso siya doon, no? Class doon.
opo. Plus talaga doon. Tsaka meron pa doon ano, malaking farm, farm, farm.
Meron silang farm para sa mga, halimbawa mga seniors doon, mag-ano.
Mm-mm. Mm-mm, doon.
Tapos ang daming pasyalan. Ang ganda doon. Nakarating ka na doon?
Opo, doon kami gumawa nung una bago kami malipat dito.
Ah, talaga?
Mm-mm. Yep.
Wala na, hindi na namin kaya kasi malaki na ang, malaki ang ano ngayon doon.
Ay, malaki na po talaga kasi ano, halos kumpleto na yung ano nila, amenities.
Amenities nila kumpleto na.
Oo.
Tapos ang gaganda ng mga bahay.
Mm-mm.
Kasi kumbaga magkadikit lang sila, parang duplex. No?
Maganda po yun.
Maganda.
Kung dati sana, mis mura-mura pa yun. Eh, ngayon, mahal na rin eh.
Oo, na-late na eh. Nagbayad na kami doon sa nakapag-reserve na kami, natapos ang down payment. Saka pa, saka pa nag-offer yun doon sa Makati na office na ito sa Sabela, may Naic, may Natanya, mayroong ano, no.
Oo.
Natanya, wala na yata.
Opo, Naic.
Naic. Oo, ngayon, ay sabi ko, ayoko ng Naic na lang.
Ay, bye muna mga kabeks.
Ah, oh, sige.
Ingat. Good morning.